Mega love shout out sa inyo lahat. Good morning, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Soijyo Koen Park na naman. Ayan oh. Ayan, nagba-basketball dyan. Dito tayo. Dito kami sumasakay sa ano eh. Uy, dito kami nagba-barbecue. Tsaka ano ngayon, nilinisan na niya. Linis oh. Kitang-kita na yung pag naglalagay kami dyan ng tent noon. Yan oh, tapos nagba-barbecue. Ayan, tingnan niyo yung mga dati kong upload. Ayan. Uy, ibang-iba na ang linis ah. Linis, bakit kaya? May event siguro dito. Ayan ang lake. Dito kami sumasakay dyan sa mga pato-pato na yan. Ayan oh. Ayan. Ang dami din diyang isda. Ayan oh. Ayan. Ang lawak nito guys, ng ano na park na to hanggang sa itaas yun doon. Ayan oh. Kaya dito talaga yung mga nagra-running event, namamasyal. Yan oh, puno. Linis. Oh, tingnan nyo guys, oh, linis talaga nila. Buti naman kasi dati hindi nila to nililinis. Ma, sa ano takara na, lamig. Ano? Tapos may mga puno din silang binawasan. Kasi sa dami ng puno yan dito. Sarap dito magbike. Nandun pa yan sa itaas. Napakalawak nitong park na to sa Soijyo Koen. Basketball court. Mayroon basketball din doon. Tatlo yung ano, yung basketball. Ayan, ayan, hingal, hingal, hingal lang, hingal. Mga aso. Oh, ayan, may nagbabike. Oh. Mag-jogging ka, simula dito dapat oh. Simula doon, agad ka doon. Kayang-kaya ko yun dati nung jogging. Ngayon hindi na, hinihingal na ako. Dahil sa taba, buisit na taba na to. Tumataba ako. Punta kami doon. Ay, Diyos ko, pagod ako sa jogging.
Akyat kami dito. Doon may mga ano ng mga aso na pwede daw ilagay yung mga aso. Itong pinakamalawak sa Saitama, ang Soijyo Koen Park. Iba pa yung isa ng mga park. Dito mapapagod ka talaga. Ayun oh, may ano ng mga aso. Yung makapag hiningal talaga ako guys, siya na. Nakapag-jogging siya sa mga aso din. Ayun. Napakalawak talaga ng park na to. Hindi mo ito isang araw lang maikot. Ayan po. Mukha ko yo. Bibi achi saru no. Ilagay namin dito si Bibi. そしたら遊んでできるから。Diyan namin ano si Baby Girl. Para makapaglaro siya sa mga aso. Dog to dog で遊ぶできるから。中で入って。Punta kami doon. Ay, Diyos ko, pagod ako sa jogging. Akyat kami dito. Doon may mga ano ng mga aso na pwede daw ilagay yung mga aso. Itong pinakamalawak sa Saitama, ang Soijyo Koen Park. Iba pa yung isa ng mga park. Dito mapapagod ka talaga. Ayun oh, may ano ng mga aso. Yung makapag hiningal talaga ako guys, siya na. Nakapag-jogging siya sa mga aso din. Ayun. Napakalawak talaga ng park na to. Hindi mo ito isang araw lang maikot. Ayan po. Mukha ko yo. Bibi achi saru no. Ilagay namin dito si Bibi. そしたら遊んでできるから。Diyan namin ano si Baby Girl. Para makapaglaro siya sa mga aso. Dog to dog で遊ぶできるから。中で入って。Ayan, pasok na ng mga aso. Ayan, oh. Ang ganda dyan, oh.
Punta na lang tayo doon sa mga pasyalan. Hindi na namin pinasok si baby girl kasi naiwan namin yung ano ng park. Ano ba yun? Ano ng parking at saka picturean pa. Atam. Dito sana namin ni ano. Tapos mag-jogging ako. Ay, para malusaw mga kataba-tabaan ko.
遊ぶのがあるよ。
あっちは
あっちは何もないけど、こっちなんかほら、遊ぶのがあるよ。
何トレーニングする？ Dog のトレーニング？
いや、ドッグじゃないよ。
あ、子供でしょ？
パパの。
Ah, dito na naman kami. Grabe ang lawak. Punta kami doon sa ini-exercise daw. Punta ako doon. Ang lawak dito, ang laki. Dito kami noon, barbecue. Halos araw-araw. Dito yung bonding namin. Ngayon, bawal na siguro kasi bakit ang linis-linis eh. Tabon wanena di. そのキリやってたの。多分、ヨガとかバーベキューできないんじゃない？お、サンデーだけ。一番でかいがあるでしょ前。
うん、向こうのエリアしかできないじゃん、バーベキューは。
マナカ。
バーベキューのエリアがあるけど、今はもう冬だからね、やんないんだって、ボートとバーベキューはやるけど、その代わり、
言えないで、でもサンデーと決めない人いっぱいあるでしょ？テントがしないの？
できない。
ダメだって。
テントはいいんだけど、だから火は使っちゃダメでしょってよ。今あそこフィッシングやってる、フィッシング、3000で。
うん。え、何？
プールの中で、フィッシング。
あ、そう。
うん。
見てみたいだ。
見るか。
うん。O sige, mangisda na lang daw tayo. May fishing din daw doon sa loob. Ang lawak ng park na to, Diyos ko.
Andun pa yan sa itaas. Dito tayo sa aero exercise, exercise, mag-exercise na ako. Exercise kasi siya. Okay. 1, 2, 3. Hanggang 3 lang <laughs> lolo mo. Pasok kami sa ano, fishing. Ang laki ng ano na to, park. Ito sa mabuti is Tuesday ngayon. Pag Friday, Saturday to, Saturday, Sunday, napakadaming tao. Punong-puno na tao dito. Diyan, oh. Swimming pool naman dyan, oh. Yan. Pag summer, naliligo. Lawak. Ang linis, oh. Red carpet doon, oh. Ganda ngayon ng panahon, oh. Papasok tayo dyan. Magbabayad lang kami ng worth sa piso siguro is 1,500 and 4,000 yen. Ayun, ang entrance. Kita-kits sa loob. <laughs> Yung aso ko. Tayo dito. Hindi ko dala yung pangkabit sa ano ko. Yung tawag ito. Dito tayo banda kasi mainit. Against the light tayo. <laughs> Ayan, dito na tayo. Papasok na tayo, guys. Ang dami nakaparking dito. Alam mo, malamig pagpapasok dito. Kasi mag-fishing kami. Sa loob. Kaso lang, ewan ko kung okay mag-fishing. Lawak, guys, ah. Ewan ko ano doon. Doon kami naliligo, yung bandang green na yun, oh.
Grabe, ganda dyan. Lapit nag-summer. Ay, papayat na, papayat na. Hindi na itong mga taba na to. Dapat natin tunawin. Exercise, exercise every day. Lumabas na kami guys, hindi kami nakapag-fishing. Bawal pala yata yung aso. Pero may nakita kami aso dun. Wala na, maybe next time. Kaya ipapasyal-pasyal muna tayo dito. Lakad-lakad, nakadalawang oras na kami palakad-lakad doon. Sakit na paa ko. Give up na yung mga paa ko. Tapos inaantok ako. Ayun, napapataba. <laughs> Tapos napagod, antok. Ito dito, green green pa yung mga leaves. Diyan, wala. Ayan mga palangga, pauwi na tayo. At malayo-layo pa itong nilakbay natin. Oh. Dito yung mga ano ba, contest nagra-running. Dito guys. Napakalawak kasi dito. Grabe. Ikutin mo pa naman to siguro. Abot ka na 6 na oras. Or isang araw. Oh, happy happy na naman si Brad Brad. Yan. Ay, Diyos ko, pagod. Ang linis ng ano na to. Yung park na to. Ayan din sila. Oh. Pasok ko dito dun sa park. Sa ano ng sasakyan namin. Kung kami nag-park. Ang dami ng mga sasakyan dito. Talaga pag Sunday and holiday, Saturday, punong-puno talaga guys dito ng tao. Hindi ka makakaano pila-pila. May mga tent. May mga duyan-duyan pa nga kaming dala dyan. Kaso lang yung mga puno doon nilinis, oh. Sobrang linis. Ewan ko bakit.
ね。なんかやるんだよ。なんかやるんだよ、あっち。バスケットかな、それとも、ダンスかな。
Basketball. Para dance ka basketball. Magpa-practice. Pupunta tayo doon, oh. Sa may mga isda, koi. Ano? Ayan.
Ako, pag summer dito, basang-basa kami. Kasi sumasakay kami doon sa parang ganun, oh, mga bibi-bibi. Ang daming mga kalapati dito, guys, oh. Ayun. Wala kaming dalang ano ngayon. Dati, pag, ayun, oh. Oh. <laughs> Hagisan namin yun ng pagkain. Ang dami. <laughs> Popcorn. Gusto nila yung popcorn. Ewan ko dito yung mga isda. Nasaan na? Ay, ayan pa sila, oh. Ayun, oh. Oh. Hello! Good morning! Musta kayo dyan? Hmm? <laughs> Ang dami nila, oh. Hi! May gold, oh. Ayun, oh. Ayan din, oh. Ha? <laughs> Oh, sige, huwag kayong mag-away. Pasensya na, wala akong dalang pagkain. Wala akong popcorn. Yan ang pinakamalaki, oh. <laughs> Gold garo yo. <laughs>
本当だ。
Hi! <laughs> Hi!
見て、見て、見て、見て、見て。
Hi! <laughs> Popcorn garo to. Ay, nagatabi siya, hayay.
見て、これ見て。
Ah, ayan, oh. Oh. Ayan, oh. <laughs> Happy happy sila, oh. Binibigyan sila ng pagkain. Ayan, oh. Nauna-unahan kayo dyan. Sus, ang dami man doon eh. Ilambat mo man doon eh, sa dami. Oh. <laughs> Mga kalapati. May mga pating. Naubos na sa pagkain. Tinapay. <laughs> No! <laughs> Sila, agawan sila. <laughs> Ang dami nila, oh. Sila. Hindi, mag-agawan kayo. Dali. Hindi naman pwede ito kasi ang dami nila eh. Oh.
Parang mga tilapia lang ang pero lalaki oh. Wala, sige, yung gold. Nasaan yung gold? <laughs> Naunahan kasi ng kalapati bago bumagsak sa kanila, nalilipad na ng kalapati. Doon na sila nagtambakan. Wala. <laughs> Yung gold ano, wala. Nakakatuwa naman sila oh. Unahan sila sa pagkain. <laughs>
Hello.
Ah, punong-puno sila oh. Ay, kakababayan din tayo dito pumunta eh.
Ano, 5
Ayan oh.
yung visa.
Ah, ang laki oh.
Oo, okay lang. Eh, 5 daw, 5 daw.
Laki.
5 daw outcase na 5:30 mga ganun. Sa Ikebukuro na rin. Dali mo sa Pilipinas.
Ayan oh, ang laki oh, ayan oh. Ah.
Dadalhin ni Michelle.
Hello kuya. <laughs> Pilipin ka, akala ko ni Honjin siya.
<laughs> Noon din, Japanese mother niya.
<laughs> Ano yan, Jimmy ne? Ah.
<laughs>
<laughs> Ay, mga kababayan tayo dito mga palangga. Ayan oh sila.
Dadalhin namin sa Pilipinas.
Ayan.
Papalahian namin yung kalapati.
Yung ano, yung kalapati doon. <laughs> Ah, ang cute naman oh, pulang-pula yung mata.
Japanese, ano, breed.
Oh my God, ang kawaii.
MJ lang naman. <laughs> Bakit?
Oh, sagay.
Okay po ba kayo?
Ayun oh. Kapwa natin kababayan guys nandito.
Eh, di ba naman kasi natin sa amin?
Ah.
Okay naman po. Hindi ko naman
Nakakatuwa.
Ano kasi
Ito din si ate. Ay. Ayan oh. Doon kami kasi lagi din sa Isanuma eh. Pero ito, Isanuma.
Ay na? Ay na. Ah,
Eh, pero dito ang ganda din oh. Ayan oh.
maganda dito. Ah, ito.
Nakaka-relax. Ang ganda ng koi na yun, yung kulay gold.
Oo, mga koi. Oo, koi.
Ayun oh. Hala. Tapos ang puti. Ayan oh.
Tingnan mo yung isang fish, isang bird.
Ang sipag niya no. <laughs>
Hi!
Ang sipag eh. Ang sipag niyang puti kumain no. Hindi <laughs> ano yun sa ilalim. Ah.
Nahahawakan pa dito yung mga bird, kaya ang ganda.
Oo. Palangga, sa puno sila oh. Oh, ayan ha. Akala niya, ang dami din palang kalapati dito sa Japan oh. Oh, si Awase sila oh. Kasi pinapakakain ko na. Kababayan natin mga Pinay yan ho. Dito daw sila palagi nagtatambay.
Ayan. Kakain nila yung isda. <laughs> Kaya tuwang-tuwa. Kaya kami naman dati popcorn naman ang dinadala namin dito. At saka tinapay din. Nakakatuwa sila niya.
ちょっとでしょ店の前ね。
Oh. So, sa Nuwa to Onaji. At doon din kami sumasakay doon, oh, sa mga kabibi. <laughs> Ewan ko na kung may mga isda din dito. Ah, mga pato dito palangga. Ayan, oh. Oh. <laughs> Ang sugoi ka. Kaya yun din yung ano, yung sinasakyan namin. Pag gusto namin ikot-ikot dyan. Ngayon kasi hindi pwede. Ay, naku, muntik na malaglag ang cellphone ko. <laughs> Pag nalaglag yung cellphone ko, lagot. Oh, sugoi eh. Oh. Diba? Guys, pauwi na kami. Sana nag-enjoy kayo sa pinakita kong sa park na dito. Ang ganda. Ang daming mga isda. Ayan, babalikan pa natin dito at dito ako mag-jogging na. Kasi isang taon yata ako hindi nakapunta na dito eh. Ayan oh. Talagang ang ganda ng ano dito sa pag-alaga ng mga hayop dito sa Japan. Ayan guys, sana hindi ninyo makalimutan. Judy Tanaka po, don't forget na i-click yung button below para ma-notify kayo sa mga bagong upload ko. Please like and subscribe na rin po kay Judy Tanaka po. And God bless you all guys. Love you all. Bye-bye.